Matapos ang dalawang pagdinig, inaprubahan ng House Committees on Justice and Human Rights ang tatlong resolusyong humihimok sa gobyerno na makipagtulungan sa imbestigasyon ng International Criminal Court o I C C hinggil sa giyera kontra droga. Posibleng dalhin na sa plenaryo anumang oras ang committee report tungkol sa mga resolusyon. Aminado si Solicitor General Menardo Guevarra na malayang makakapag-imbestiga ang I C C kahit kumalas na ang Pilipinas mula sa Rome Statute. Pero para sa kanya, wala raw legal na basehan para makipagtulungan ang Pilipinas.
Hindi naman po po pwedeng forever, perpetually nakatutok sa atin ang I C C kahit na hindi na po tayo miyembro. Hindi po natin pinagbabawalan ang I C C prosecutor to proceed with his investigation. Okay. Ang sinasabi lang po natin dito, but do not expect cooperation from the Philippine government.
Ang Justice Department, Philippine National Police at Foreign Affairs Department ipinauubaya kay Pangulong Bongbong Marcos ang desisyon kung makikipagtulungan sa I C C. Pero ang Commission on Human Rights, iba ang pananaw.
The Commission will cooperate if the I C C so requests.
Walang nakikitang masama ang ilang mambabatas sa imbestigasyon ng I C C kahit gumagana ang sistemang legal sa bansa.
We should not be a renegade uh, in uh, the international community, but we should subscribe to the principle of the rule of law.
Our cooperation with the I C C reflects our willingness to be transparent.
Ayon kay Guevarra, hindi na kailangang pirmahang muli ng Pilipinas ang Rome Statute kung sakaling magdesisyon ang Pangulo na bumalik sa I C C. Pero kailangan daw muling ratipikahan ng Pangulo ang tratado at pagtibayin ito ng Senado sa botong two-thirds ng buong kapulungan. Xianne Arcangel, C N N Philippines.